Hi everyone! Good morning and welcome back to our channel, MOMCEL'S VLOG. At ngayon nga po, ang ipapakita ko naman sa inyo ay kung paano ko po pagagandahin ang caudex ng ating alagang desert rose. So ayan nga po, ang aking mga alagang desert rose ay kasalukuyang mga nagbubulaklakan. Ang pamumulaklak po nila ay spring hanggang summer. Ayan, ang problema nila ngayon sa sobrang init ng panahon, ayan, naninilaw yung kanilang mga dahon. Pero tuloy pa rin yung pamumulaklak nila. Tanggalin po natin yung mga damo-damo. Ang bilis po talagang tumubo ng damo dito. Sila yung lagi nakasiksik sa mga ano kasi libreng-libre nga naman sila sa dilig. Kapag nadiligan yung halaman natin, madidiligan na rin sila. Ayan, ayos na sila. Ayan, at meron din po ako ditong grafted na desert rose na napakaganda po ng combination nila, oh. Isang red at isang white ang ginawa ko. Ayan. Tignan nyo po, oh. Matagal ko nang green up to, kaya ayan, tignan nyo. Ito po yung kulay white na, no, at ito po yung sa red. Ayan, very successful po ang pagkakagraft ko. At meron din akong inihabol na green up ko rin dito na kulay purple naman po ang ano nito. Ayan, double purple po yung inilagay ko dito. Ayan. At yan nga, papakita ko sa inyo ngayon kung paano ko pinagaganda ang caudex ng aking mga alagang desert. Bago po ako mag-cut ay nilagyan ko po ng alcohol yung tissue ito at ayan, pinunasan po natin muna yung ating gagamiting cutter. At ito na po yung iniripat kong desert rose. Ayan, makikita nyo po na maraming ugat na lumabas. Ayan po, kasi nasa ilalim po iyan at yung pong caudex ay inangat ko po para pagandahin ang ating desert rose. Para makita ang caudex ng ating desert rose. Ayan, nakikita nyo po maraming mga ugat-ugat. Parang ang pangit pong tingnan kasi pagka pababayaan nyo lang na ganito. Kaya ang gagawin ko po ay lilinisan natin itong caudex para makita po yung ganda ng ating caudex.
At ayan na nga po, nalinis na natin yung ating Caudex. At heto nga po yung cinnamon powder. Lalagyan ko po yung lahat ng mga kinat kong mga ugat-ugat sa ating Caudex para nang sa ganun ay makaiwas po tayo sa root rot or pagkabulok ng ating Caudex. Ayan. At ayan, malinis na po yung Caudex ng ating Desert Rose. Napakaganda at napakalinis na niyan tignan. Ayan na nga po yung ginagawa kong care sa kanya, sa ating mga alaga. Kapag may time po ako ay nagche-check po ako sa kanila at tinitingnan ko kung sino ang pwede kong gawin. Ayan. Ganyan lang po ang gawin nyo sa inyong alaga rin. At maging yung mga maliliit na sanga, hindi na po kailangang patubuin to ng ano kasi hindi naman po maglalalaki. Nakakaano lang. Kaya tanggalin nyo na rin yung mga tumutubong maliit na sanga. Ayan. Yan.
So, heto na po yung mga nakuha ko sa kanyang mga ugat-ugat at yung mga tinanggal nating mga sanga. At yan, mag-ikot-ikot po muna tayo dito sa aking mga desert rose na alaga. Ayan, ang gaganda nila, oh, tignan nyo. Ayan, linis-linisin lang po natin. Tingnan nyo naman ang bulaklak, oh. Ayan, tingnan nyo ang ano niya, nag-form na yung kanyang caudex. Ang ganda ng pagkaka-form ng kanyang caudex, oh. Tanggalan lang po natin ng mga ugat-ugat para hindi na ano, nakakaawa pagka tumaba na yung ugat sa kanya, saka natin puputulin. Ayan. Saka yung mga ganito, tanggalin natin. Ayan, babalikan ko na lang po mamaya para lagyan ng cinnamon at ang cinnamon ko <laughs> nandoon. Ayan. Kailangan lagyan natin ng cinnamon powder to para ano, kasi minsan pabigla-bigla po yung pag ano ng ulan. At kapag naulanan sila, minsan dun po nagsisimula yung pagkabulok nila. Ayan. Pagkaganda-ganda naman po ng isang ito, tignan nyo, oh. Ang cute-cute ng bulaklak niya. Ayan. At eto nga po, meron akong nakitang mealybugs. Alam nyo po ba itong mealybugs ay ito po yung kalaban ng ating mga alagang desert rose. Kahit sa ibang mga ano po, kahit dun sa aking mga alagang succulents, ayan po yung aking problema. Nasa open area po kasi sila, kaya ayan, madali pong dapuan ng mga mealybugs, mga insect. Sinisira po nila yung mga bulaklak at mga dahon ng ating desert rose. Kasi yun po yung nagiging bahay nila, doon sila nangingitlog.
Sinisipsip po kasi nila yung katas ng ating desert rose. Gustong gusto nila yun. Kaya dyan sila talaga tumitira. Maging yung aphids po, yan ang bahay nila sa ating yung mga alaga po nating desert rose. Hindi ko na po siya i-sprayhan ng alcohol. Ang gagawin ko na lang po, itatanggalin ko para manariwa po yung ating desert rose. Para tumubo uli yung mga panibagong dahon niya. Kasi pangit na po yung dahon at napabayaan ko na po. Ayan. Ito pong mga pinagtatatanggal natin ito ay itapon natin sa basura agad. Yung mga pinagagrap ko, ayan na oh. Sa isang puno po iyan, iba't iba ang bulaklak nila. So napakaganda po ng isang ito. Ayan, tignan nyo oh. Napakarami niyang bulaklak. Single lang po siya pero napakaganda niyang tignan. Ayan oh. Ito pong lahat ng mga desert rose ko dito ay itinanim ko po lahat. Yan po ay by seeds propagation po. At yan, lahat po ng makita kong mga buto or seed pods na nakikita ko dito na pwede nang itanim, kinukuha ko po. At ayan na nga po, ayan. Sobrang dami na po ng aking mga alagang desert rose. Kaya minsan kulang na kulang na rin po yung oras ko para lahat sila ay ma-check ko. Naku, meron pong dumaan na eroplano. <laughs> Ayan. Daanan po kasi ito ng eroplano. Malapit kami sa airport. So ayan, maraming maraming salamat po sa inyong panonood. Sana nagustuhan niyo po itong ginawa kong video about sa pagpapaganda ng caudex ng ating mga alagang desert rose. So ayan, please don't forget to subscribe, like, and share my channel. And I'll see you on my next video. Bye-bye!